Ang lakas ng ulan. Madilim. Mukhang babagyo. Hindi ko alam kung babagyo, pero parang may balita na may babagyo. Ah, na babagyo. Ayan. Ang sarap maligo sa ulan. Balak ko maligo maya-maya ng konti. Kaya lang, baka delikado sa ating butas-butas. Actually, nakalimot na ako dito, di ba? One week after ng aking surgery, ng aking laparoscopy, dumive agad ako sa ilog. Sobrang lamig. So, nung ma-upload ko na yung video, may mga comments. So, sabi, ba't, nyo, ba't kayo naligo agad? Wala pang one week, mga ganun-ganun. So, doon ako medyo kinabahan. Oo nga, no? <laughs> Nakalimot ako. Pero ngayon naman isang buwan na, pwede naman sigurong malamigan ng malamig na buhos ng ulan. Tayo po ay uh, kapapakuha pa lang uli ng dugo. Ayan. Ito ay regular na. Regular tayo kukuha ng S G P T, S G O T, at saka bilirubin, mga tests para ma-detect kung gaano nakataas ulit ang ating virus, liver virus sa ating katawan. Di ba from ninety-eight million, naging seven hundred. Malalaman kung ilan na ulit. Actually, hindi nga pala yung kukunin yung H B V D N A because sixteen thousand yun. So ito, ito yung mga tigo one six one five lang. So para dun lang sa S G P T, S G O T. Pangmalakasan yung H B V D N A. Kaya sana wag namang isadya sa akin ng doktor na buwan-buwanin ko rin yun kasi hindi ko kakayanin. twenty-four thousand yung ating budget sa gamot. Marami tayong gamot. Plus, madadagdagan pa ng sixteen thousand monthly, hindi ko nakakayanin. Mabuti nga na bibigyan pa tayo ng Panginoon ng pakonti-konti. Sa ating Facebook, may problema pa sa YouTube ng konti. So yung mga savings natin halos paubos na. Ay nako, ang hirap. Tayo po ay lumalaban sa ating sakit. At ang paglaban po natin sa ating sakit, hindi ngayon lang, hindi isang buwan lang, hindi tatlong buwan lang. Ito po ay kasakasama na natin. Ang sakit na ito ay nasa akin ng katawan at lalabanan natin ito habang buhay. So mahirap na laban po ito, one-sided, sabi ko nga sa isang post ko, kasi ang kaya lang natin gawin, labanan to araw-araw na sa gamot, sa tamang pagkain, pangontra lang. So it's not curable, it is only treatable. Pwede-pwede tayo maggumandang pakilasa, pwede-pwedeng hindi na madagdagan yung virus, depende sa ating kakayanan. Pwedeng-pwedeng hanggang dun lang. Excuse me. Pwedeng-pwedeng hanggang dun lang, pwedeng-pwedeng hindi na lumala, pero hindi na siya mawawala. Tayo po kasi ay, ang huli nating findings ay ano eh, hepa, uh, hepatitis B virus, and ito po ay chronic yun. So, chronic na yung status ng ating sakit. Kaya, andyan na yan.
Ay nako. Paano ba nahahawa? Paano ba ako nahawa? Ano ba mga dapat yung gawin para hindi kayo magkaroon nito? Dapat ba akong katakutan? Dapat bang ano? Layuan? Ano yung mga tips na pwede ko ibigay sa inyo? Ano yung mga posibilidad ng mga pangyayari kung bakit nagkaroon ako nito? Malalaman natin po yan maya-maya. Kikwento ko sa inyong lahat. Huwag kayong magkakakalas. Diyan lang kayo. Yung sa ano ko nga pala sa operasyon, medyo okay na siya. Hindi ko na siya tinatakpan. So, ayan. Medyo naghihilom na siya. Pero itong nandito masakit. So, magpapakonsulta ako kay Doc kasi tumitigas siya eh. Medyo matigas. Ayan o, tapos medyo makirot-kirot. Pero yung kirot naman niya sa labas lang. Wala naman sa loob. Wala akong nararamdaman sa loob. Ngayon, naisip ko ang kuya ko at saka yung isang kakilala ko, nagkaroon sila ng mga ano, pagkatapos ng surgery, pagkatapos ng laparoscopy, nagkaroon sila ng anong tawag dito? Keloids. Keloid nga ba yun? Yun. So ayoko naman magkaroon ng ganun. Kaya itatanong natin kay doktor kung ano yung magandang pangontra para hindi siya magkaroon ng ex ng laman or tumigas or magkaroon ng peklat or whatever. Mga ganun. So bago ko idakdak sa inyo yung mga iniisip ko na maaaring kung bakit nakakuha ko ng ganitong sakit, babalikan natin yung mga nakaraan. Yun. Kasi unang na-detect ito ay ano pa, nineteen eighties. Tagal na, di ba? Pero buhay pa rin tayo. Sana ay patuloy natin malabanan ito hanggang sa humaba pang buhay natin. And bago tayo dumiretso dyan sa mga kwentong yan, ay patuloy pa rin tayong hindi ano. Kasi may nabasa kong comment na parang grabe na raw akong kumain. Sabi ko sa kanya, anong video yung grabe na akong kumain pagkatapos ng surgery o nung laparoscopy? Kasi wala akong natatandaan. Ito po, tapatan to. Sa loob ng tatlong buwan. O simula ano, simula nung uh, ma-hospital na ako, mga two months ago, hanggang sa aking mga laparoscopy, wala pong solid na kanin na pumapasok sa ating katawan maliban sa tatlong araw na tigkakapiranggot. Yung dalawang araw na yon, dito sa loob ng isang buwang ito, simula nung lumabas ako ng ospital, nakaunting-konti lang talaga. Kasi parang hindi pa masyadong tanggapin ng aking katawan. So kung kakain man po na tayo ng kanin, sasabihin ko sa inyo, isa-celebrate natin yan kung nakakakain ako ng bonggang-bongga ng kanin. Pero so far po, hindi pa. So wala pang nangyayaring grabe kong pagkain, wala pa po. And at the same time, wala pa rin pong bonggahan o pangmalakasang mantikang napasok sa katawan natin. Wala pa. Ang pinakamantika na lang po siguro ay dalawang beses na ako nakapagpaluto ng pritong itlog na ang ginamit pa natin ay yung aking mantika na extra olive virgin oil.
So yun po, so wala pa tayong mga kaldereta, menudo, pritong isda sa mantikang ordinaryo, mangginisang gulay, wala pa mga ganun. So mali po ang balita. Wala pa pong mga matatabang pagkain pumapasok sa ating katawan. Kasi hanggang ngayon, ay ano pa rin tayo. Sila na nga naiinip eh. Dito kain ganito, dito kain ganito. Diba? So sabi ko, hindi, ano lang ako. Ah, Quaker Oats. Plus, minsan nagpapatimpla rin tayo nitong Sante Barley na regalo sa atin ni Susan Yumang. So ito yung ating Quaker Oats. Ang tawag natin, nakalakan natin ay Quaker Oats. Eto. So ito na yung ano, ito yung may konting gatas at meron ng lasa. So dinadagdagan na lang din ng tubig para hindi siya masyadong matamis. Eto, meron pa tayong ilang nilagang saging. Ganun pa rin tayo. Although medyo natikim-tikim na tayo, ang isa kasing natutunan ko is wag, wag bibiglain ng taba ang katawan. So unti-unti, for example, fried egg na merong extra virgin oil, at least may oil na kahit pa ganun ka-healthy oil pa rin. So yung mga ganun, nag-utay-utay na tayo because mahihirapan daw ako kapag after two years, saka pa lang ako kakain ng taba. Tapos biglaan pa. So mabuti na pautay-utay, siguro isang, isang, siguro after three weeks, pag may nakita tayo, for example, kaldereta, kumuha tayo ng konting taba, tikim-tikim, mga ganun. Pero so far, so good. Hindi tayo masyado naghahanap pa ng mga ganun. And minsan nakakakain na ng pizza, gumano na tayo, iniluwa ko pa rin. Kasi parang feeling ko, sasaktan ako ng tiyan. Or nung isang araw, tumikim ako ng, ng, ng sardinas na merong miswa. I, i- isa lang, ay, ayoko na rin. Parang ako na yung nagkocontrol. Pero siguro naman darating na ulit tayo na talagang ganado na tayo. Ganado na tayo sa pagkain ng kahit ano. Or, I mean, medyo ginaganahan na po tayo ngayon. That's why, thankful ako na parang tinatanggap ng aking katawan. Hindi tayo pumupunta sa toilet. Nung una kasi mga araw, twice. Hindi ako sanay. Once, once lang ako eh. Twice. Minsan may isang beses pa yata, dalawang beses sa thrice. Yung iba nga false alarm lang. Basta feeling ko parang meron. So yun, parang normal na. Hindi na parang laging purut-putan tiyan mo, parang kumukulo-kulo, hindi. Kagabi lang ako parang medyo kumulo uli ng, ng tiyan. Kasi parang kumain ulit ako ng itlog. Itlog na pula, na may kamatis and something. So, itinigil ko na rin. Tinigil ko na rin. Medyo kinakabahan ako. So, yun. So, mga ganun pa lang po. Hindi dahil sa one hundred percent nating ayaw ng taba, kundi dahil parang nasanay na rin tayo na ganun-ganun lang kinakain at medyo meron pa akong konting worries na makakain ng mga ganun. So tayo po ay maingat pagdating sa pagkain at sana magpatuloy na ito para healthy-healthy tayo. Pero I doubt nakakayanin ito natin ito <laughs> habang buhay. Dahil dati na pa ating kaarawan, syempre titikim tayo ng konti. Anyway, gusto ko rin i-share sa inyo yung mga food na naging kasama natin sa loob ng dalawang buwan. Eto po.
Marami nagtatanong. May mga messages akong nabasa ah, sa mga nakalipas na buwan na tinatanong kung pasensya na ka maingay. Tinatanong kung paano ba ako nagkaroon nito? Saan ko nakuha to? Ano mga bagay na nagawa ko kung bakit ako nagkaroon nito? Ito po ay, ano ba? Pagkaano ko ng college, sa U-, U S T, uh, University of Santo Tomas po tayo nag-aral. And then, hindi natin natapos. Hindi tayo nakamarcha, pero kasama na tayo sa ano, sa yearbook. Isang semester, meron tayong mga incomplete. Parang isa sa math, isa yatang Spanish, isang R O T C or P E. And then, and then may isa pa na hindi ko na masyadong matandaan. Plus, meron na tayong mga nararamdaman noon. And then, isang araw, may nakatabi ako na parang yellowish yung mata. Kumakain siya sa isang ka-, karinderya na malapit sa aking boarding house. Sa Felix Huertas, ano po tayo, Santa Cruz. Nag-board. And then, parang medyo kinabahan ako. Pagdating ko sa boarding house, tingin ko mata ko, parang yellowish din. Tapos nakakaramdam ako parang sinisikmura ako or something. Parang ganun. Hanggang sa parang pumapayat na ako, nanghihina ako minsan. So nag-decide na akong umuwi. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin sa amin ha. Hindi ako makakamarcha, tahimik lang. Ang inay, kung bakit mahal na mahal ko, ni hindi siya nagtanong ng kahit isang simpleng tanong kung bakit hindi pa tapos ang school year, umuwi na ako. Wala. As in, wala. Kaya naalala ko ang inay, naisip ko ang inay, kaya mahal na mahal ko ang inay. Ako nun, puro ano lang, kalokohan. Padala niyo ako ng pera dito kasi ano na, may ginagama, may, may ano kami sa Baguio, may trip kami sa ganito. Pero actually, pinang-iinom ko lang. Pinangbabarkada. Ako yung isang typical na batang probinsyano noon na nakarating na Maynila, gusto ng ma-, ma-in sa mga sirkulo ng mga yayamanin o bumarkada sa mga magagaling pumasyal, kumembot, tumakas sa mga eskwelahan. So, yun, tumatakas sa eskwelahan para magkasama ko sila, masaya. Pero naman eh, masaya lang din. Ngayon mo mararam-, mararamdaman yung mga ma-, mga dapat na hindi mo sinayang ng mga panahon sa kanila o sa mga ganong sitwasyon.
So yun, ang inay ko, nagtitinda lang. Ay nako. Ayoko nang umiyak sa isang araw na lamang natin yan doon sa lumang bahay. Kaya kwento ko sa inyo kung ano ba yan, kung bakit mahal na mahal kong inay. So yun. So in short, as early as when I was twenty, nineteen twenty, meron na ako. And then, na-hospital ako dito sa Mindoro. Para may mga gamot ng mga esensyale, and then may mga lemon-lemon na inaano. Naikwento ko na to before eh, so pabilisin na lang natin. Ano yung mga possibilities kung paano ko nakuha ito? Number one, inom. Sobrang umiinom talaga ako noon. And nagyoyosi pa. Dalawa po kasi yan eh, pag nagkasakit ka sa atay, it's either alcoholic or non-alcoholic yung iyong status. So tayo po, dahil matagal na tayong hindi umiinom, ay di non-alcoholic. Itinigil po natin ang pag-inom noon pang, yun na, nung nagkasakit ako ng university days. Ang tagal, di ba? Yung smoking, kailan? two thousand twelve, nung magkasakit naman ako sa Japan. Kailangan pang magkasakit bago itigil ang mga <laughs> bisyo. Huwag kayong ganun, huwag na akong gayahin para hindi na lumala. Number two, kain ako ng kain noon pa man. Mahilig ako ng mga, sa mga chichirya, soft drinks, walang pinipiling ulam, matataba, lahat. So, ingat-ingat po tayo sa pagkain. Number four, or number three, sabihin posible pang nakuha ko to. Mahilig ako magpaano no, manicure, pedicure. Tapos minsan nililibre pa ako ng mga tropa ko doon sa kanilang mga parlor. Dito ka na lang. O yan, linisan mo nga muna ito si, ano, si Nora Aunor. <laughs> Nora Aunor na sa akin. Si, si Obet. So yung ganun-ganun lang. Laging ganun. Hanggang sa makasanayan ko na kahit ano, sa, sa mga parlor, sa Maynila, anywhere, nagpapakutab lagi ako ng kuko. So, konting dugo lang dyan, sasalin sa susunod. That's why, lately, kapag nagpapahit ako sa ano, dinadagdagan ko yung bayad ko, itapon nyo na yung blade. Bumili kayo ng bago. Kasi ayoko maka, makapinsala pa ng ibang tao dahil sa aking kapabayaan o sa aking walang kakulangan ng ano, ng guilt or unawareness. So, hanggat maaari ayoko nang maramdaman pa ito, maranasan ng iba. Sa laking gastos. Yun, palagay ko iyon ang isang possibility. Pwede rin sa sex. Pero ako naman safe. Yes, of course, it can never be denied na nagkaroon din naman tayo ng mga kapusukan days. Lalo pa nasa Maynila tayo. So, marami akong kakerihan, mga katalandian moments. Girl and boy. But I'm very proud na isa lang yung girl. <laughs> Yung hinahanap natin, di ba, sa Japan? Nagbabaka sakali tayo na makita pa uli siya, si Lisa, in case you know someone. At tagbalik-balik, Lisa, maputi, medyo chubby, malarilok sino kabataan. Nagja-Japan nung early, nung early eighties hanggang late eighties. Yun. Maybe she is in her mid-sixties na ngayon because she was twenty-two, twenty-three, I was eighteen. So, four or five years ang gap. Tomboy, ano? Tomboy pala ako. Ayun, and then siyempre may mga boylets din. Mga boylets, boylets. Siyempre may mga boylets din. So yun, but one thing is sure, I played it safe. Ayun. So yun ang four possibilities kung paano ko ito nakuha. Pero yung, yung sa sexual ano talaga, hindi ako naniniwalang doon. Sa maaaring pagkain or sa mga <coughs> injection. So ingat kayo. Paano ba nakukuha yan in general? Huwag na yung aking experience. Kundi yung sa in general. Yung mga panturok, mga sa tattoo, tattooing, mga lahat ng ipinapasok sa katawan. Because nasasalin po ang ating hepatitis by blood. Dun. So, yung, yung sneezing, coughing, kissing, mga use, mga uten-, eating utensils, mga ganun. Hindi po totoo yan, hindi nakakahawa dyan. Yung mga yapusan, yakapan, daldalan, may mga konting mga laway na natalsik, hindi po masyado yan. And ang isa pa is yung pagkapanganak ng baby at birth. Kung meron ng ina, hindi masasali ng anak. Pero ngayon naman, marami, pwede nang, marami na pwedeng gawin para makontra, di ba? Hindi kagaya ng una na, yun, pag naninilaw ka na at medyo namamayat ka na at hindi ka na makakain, eh di dun lang. Dun pa lang aagapan. Pero huli na, vaccination naman, hindi na pwede. So sa mga bata, magpa-vaccine nyo na yung mga anak ninyo para hindi na sila magkaroon ng hepatitis B virus or hepatitis A and hepatitis C. And kapag hindi nag-ingat, pwede itong pumunta ng cirrhosis. May mga gasgas na mga sugat-sugat na yung atay or liver cancer. So, ingat po tayo. Gaya ng sabi ko sa inyo kanina, habang buhay ko na itong sasabanahin, habang buhay ko na itong lalabanan. Pero kinakailangan nating lumaban sa buhay at magpakatatag. Magpakatatag. Kasi marami pa akong gustong gawin. Ang dami ko pang mga pangarap. So, hindi nawawala ang pangarap. Hindi dapat mawala ang pangangarap. Kahit pa ilan anong edad ka na. So, wag po kayong maglalayo at uh, sama kayo sa aking birthday bash. Meron tayong anim na mga bagay na pinagpipilian ko ano yung ating pwedeng gawin. And then, ikikwento ko sa inyo yan. Siguro bukas, pagkwentuhan na natin ano ba yung mga balak ko, ano yung mga worries ko, ano yung mga pinaghahandaan ko, ano yung mga posibilidad na gawin ko, ano yung mga dapat kong gawin. Diba? Pero, yun.
Bahala na. And sana payagan tayo maka-flight para who knows, mapabilis ang pagpunta natin ng Japan. At malay nyo, lumilipad tayo sa ating kaarawan, papunta doon. I doubt na mangyayari yun kasi ilang araw na lang, pero basta, basta, bubuuin ko yung aking mga plano para sa aking kaarawan because this is a milestone moment. Milestone. And dapat kong i-celebrate na hindi lamang ang pamilya ko nandyan, kundi kasama ko kayo hanggang ngayon. Diba? So yun, I wish to be the oldest vlogger in the world. Kaya ba? <laughs> Kaya. So yun, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Patuloy pa rin lumalakas ang ulan at parang gusto ko nang maligo sa labas. Ay, sarap ng ganito. Di ba napapatugtog tayo ng ulan tuwing gabi sa YouTube? So pag may ganito, kahit wala na. Di ba? Ang sarap-sarap pakinggan ng ulan. So yun, kaya ko sa inyo bukas kung anong magiging resulta ng pagbasa ni doktor sa ating blood test. Ikikwento ko rin sa inyo kung ano yung mapapag-usapan namin ni doktor na nag-laparoscopy uh, sa akin, kung papayagan ba tayo makalipad at kung anong pwedeng gamot dito sa atin para iwas uh, keloid. And then, ang ating balak sa ating uh, kaarawan. Ang ating pag-entra sa senior high. <laughs> Abangan niyo yan. <laughs> So this is your friend Robato sa Nagdudugo sa mabuhay lahat ng Pinoy sa sulok ng World Robatology pa more and more and more. Thank you!